Guys, dinagdagan ko ng sabaw. So, ayan po, oh. So, hayaan muna natin kumulo dyan at lumambot. So, mga guys, ako po ay nagpapainit na ng isang kawang tubig kasi yung manok ibababad dyan mamaya para matanggalan ng balahibo. Ayan mga guys, see you soon. Okay na to mga guys. So, mamaya bubunutan ng balahibo doon po sa kumukulong tubig. Ayan po mga guys. Tapos mamaya magtinola tayo sa papaya. Lagyan ng igigisa sa bawang, sibuyas, luya, tanglad, lagyan ng papaya. Ayan mga guys, masarap po yan mga guys. Okay, ayan mga guys. Nililinis na ni asawa yung manok. Tapos mamaya, hiwa-hiwain yan. Yan, tanggalin natin yung mga balahibong maliliit. Kaya, ano natin siya sa apoy. Ayan mga guys, oh. Ayan. Pagkatapos siya, kumusin ng asin. Tapos, hiway na. Ayan mga guys. Ayan, hiway na ni asawa yung manok. Ayan, ganyan lang kalaki. Parang Bisaya style ba? Ganun. Sa Cebu, ganyan sila magluto ng tinola. Ayan. Ayan mga guys. Ayan, tanggalin natin yung mga balahibong maliliit. Kaya, ano natin siya sa apoy. Ayan mga guys, oh. Ayan. Pagkatapos siya, kumusin ng asin. Tapos, hiway na. Ayan mga guys. Nililinis pa ni asawa sa loob ng manok. Tatanggalin yung bituka. Tapos, chap-chapin. Tapos, igigisa na as tinola. So, ayan mga guys, narito po ang kanyang mga ingredients. Sili verde, luya, sibuyas, bawang, Knorr cubes, tapos papaya. Ayan. Okay, gagawa na po tayo ng mga ingredients mga guys.
Balik ka na naman ulit sa ano doon.
Ayan, igisa bawang, sibuyas, luya.
Ayan,
Saka yung ano, manok. Ayan mga guys. Sabi, Bilin, nagluto kami ni Team Manok.
Sige, lagyan mo na. Sige, lagyan mo na. Yan, mga guys. Sarap. Sarap po mga guys. Halo-halo eh.
Yung ano,
Yung takip.
Yung basahan ba?
Yan, mga guys. Oh. Tapos lagyan ng sabaw. Tapos tanglad. Yan. Sarap.
Tanglad.
Sarap. Naman ng tanglad tsaka papaya. Yan. Yan mga guys. Oh. Haluin. Yan. Tapos lalagyan ng sabaw. Open natin mga guys kasi lalagyan natin ng Knorr cubes, Knorr chicken cubes. Ayan. Yan po mga guys. Oh. Native chicken. Tinulang native chicken. Guys, nilagyan ko ng chicken Knorr cubes. Ayan oh, yung dilaw na sa gitna.